Hello mga ka-YouTube! Welcome back to my channel. Para sa video ito, ipapakita ko sa inyo ang aking basic solar setup at kung magkano ang nagastos ko para sa setup na to. So ano pa hinihintay natin? Let's watch the intro.
Hello mga ka-YouTube, Junardie po para sa bago na namang video. Ito po yung aking simple at basic solar setup para po sa mga gustong gumawa ng kanilang DIY solar setup. Ito po ay for testing purpose po lamang bago po tayo mag-setup ng full-blown na solar setup. Ang gamit po nating solar panel ay 30 watts, 18 volts na nakaset up po sa bubong ng bahay. Yung output naman po ng solar panel ay nakakonect po dito sa ating solar charge controller. Siguraduhin lang po natin na tama ang koneksyon ng positive at negative. Tingnan po natin ng maigi ang mga icon na nasa solar charge controller. Ito naman po ang battery na gamit natin sa ating solar setup. Ebike battery, 12 volts, 16 ampere hour. Yung wire po ng battery natin ay nakakonect sa solar charge controller. Sa saksakan po ng battery sa gitna. Positive sa positive at negative wire sa negative. Dito naman po sa output ng ating solar charge controller na 12 volts ay nakakonect po sa LVD o low voltage disconnect para ma-monitor po yung voltage sa pag-discharge ng battery para iwas over discharge yung ating battery. Charge controller papunta na sa input ng LVD. Ang output po ng LVD natin ay nakakonect sa outlet for 12 volts devices po. Gumamit lang po tayo ng ordinary outlet. Tapos nag-branch po tayo para po sa ilaw. Ito po yung switch ng ilaw. Nakasaksak po yung LED natin na 3 watts 12 volts para po may ilaw sa gabi. At ito naman ang mga load na nakasaksak sa ating solar setup. Una ay yung PLDT Wi-Fi na nakasaksak ng buong araw at saka itong 3 watts 12 volts na ilaw na nakasaksak from 6 PM to 6 AM. At kapag tuwing umaga ay nag-charge po tayo ng cellphone dito po sa ating solar charge controller. Pwede rin po tayong magsaksak ng iba pang mga 12 volts devices dito sa ating solar setup. Pero kailangan po nating i-maintain ang 12 volts voltage ng ating battery. Hindi po pwedeng bumaba ng 12 volts ang voltage ng ating battery para maiwasan pong masira ang ating solar battery. Ito naman pong ating Hi-Fi Base Power Amp D10 So kaya rin po itong i-power ng ating solar setup. So ito po ay isang portable speaker. Kaya din po itong i-power gamit po ang ating solar setup. So marami pa pong kulang ito pong ating basic solar setup. Wala pa po tayong DC breaker at saka wala po tayong inverter. Kaya ang napapower lang po natin dito ay yung mga 12 volts na devices. Magkano ba ang inabot ng ating solar setup? So charge controller 185, low voltage disconnect 87, ebike battery 957 at ang solar panel 30 watts 1,200. So ito po lahat nabili natin sa Shopee. So other materials, yung wire, outlet, switch, electrical tape, screw, zip tie, at saka yung 12 volts 3 watts na LED lamp. Lahat po yon ay nasa 500. At ang total ay 3,000 pesos. Yun po ang lahat na nagastos natin sa ating basic solar setup.
Ngayon mga ka-YouTube, para sa tanong kung sulit ba ang pagkakaroon ng ganitong solar setup, ay ang masasabi ko lang is talagang napaka-useful ng pagkakaroon ng sariling solar setup. Kasi kapag may brownout o di kaya ay may power interruption, mayroon ka ring magagamit na source of power kung saan pwede kang mag-charge ng cellphone, mapagana mo yung ibang mga 12 volts devices mo, at saka magkaroon ng ilaw sa gabi. Kagaya po sa amin na naka-experience po kami ng 2 months na brownout dahil sa bagyong Odette, napaka-useful po talaga ng pagkakaroon ng ganitong solar setup. Ngayon naman, kung sulit ba yung nagastos ko sa paggawa nitong solar setup, ay ang masasabi ko lang ay time can answer the question. Kasi kapag nagamit ko to or hindi to nasira kaagad, aabot pa to ng taon bago to masira, for sure, nabawi ko na yung nagastos ko dito sa solar setup. Pero as of now, dahil kasi bago pa lang tong solar setup na to, mahirap naman sabihin na sulit kaagad kung hindi pa natin na-testing talaga ang setup. Pero more than sa sulit mga ka-YouTube, importante rin yung magkaroon muna tayo ng mga basic solar setup para maramdaman natin, makapakiramdam tayo kung paano nga ba gumagana yung mga solar setup. Bago naman tayo gumawa ng mga full-blown na mga solar setup na kung saan nagkakahalaga na ng libo-libong piso. So, kapag may problema sa mga malalaking solar setup, madali na lang natin ma-troubleshoot dahil meron naman tayong knowledge sa mga basic setup. So, kung ang solar setup na to mga ka-YouTube ay magagana hanggang mga 2 taon bago masira yung mga battery o yung ibang mga parts ng setup natin, for sure naman na sulit yung ating solar setup. So, nasa sa inyo pa rin yun mga ka-YouTube kung gagawa ba rin kayo ng sarili nyong solar setup
So, depende na rin yon sa inyo. Ang importante lang ay, kagaya ko na mahilig mag-DIY, so minsan talaga, hindi na yung kaligayahan natin sa paggawa ng mga bagay-bagay ay hindi kayang tumbasan ng pera. So, yun lang mga ka-YouTube. So, after 1 year, magpo-post lang ako ng video kung kumusta na tong solar setup ko para malaman natin kung sulit nga ba yung ganitong solar setup.